Good evening, mga kababayan. So mayroon tayong babasahin ngayon, magandang testimonya to ng kababayan natin. Ang sabi niya, update ko lang po, nung di pa ako umiinom ng tubig na Acid Guard, nahihirapan po akong huminga dahil sa allergy ko sa usok ng sigarilyo at sasakyan, at alikabok, mga pabango at Fabcon. Halos lahat allergic ako. Tapos sumisikip ang dibdib ko. Halos di ako makahinga, hirap ako makatulog. Simula nung uminom ako ng Acid Guard, gumaan na pakiramdam ko. Di na ako nahihirapan huminga. Sana patuloy na po mawala ang asma ko. May ubo ako pero konti na lang, di gaya dati. Pag nakakalanghap, sisipunin agad, parang allergic rhinitis. Salamat sa Diyos, napagaling ako unti-unti. Di na ako umiinom ng synthetic drug tulad ng cetirizine at Montelukast. Laki talaga ng pinagbago. Sana tuloy-tuloy na po. Hirap magkasakit. Maraming salamat. Mahina ang baga ni kabayan, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo na maganda rin ito sa may problema sa baga, may hika. Meron din tayong kababayan noon na nagtestimonya na yung anak niya palaging inaatake ng hika. Halos same lang din ang situation ng isa nating kababayan ngayon nga na nag-testimony na ganun din, sensitibo yung baga. Pero just imagine ha, isipin mo yun, gaano kahirap yun, kaunting sobrang sensitibo ng kanyang baga, tas aatakihin kaagad siya ng hika. Mabuti na lang, na-discover niya yung Acid Guard. I mean, gumamit siya ng Acid Guard. Yun lang, kung gusto niya mag-order, PM nyo lang ako, cash on delivery tayo. Ingat kayo, mga kababayan, ako si Chance, at ako magsasakang gala.